Sino daw sa dalawa, madudes, ang mas mangalay? Ang Raider one fifty or ang Yamaha R fifteen M? Ang gustong malaman siguro dito ni Madudes ay since meron silang similar na mababang clip-on handlebars ay somewhat baka halos parehas lang sila ng seating position at ng ngalay. But to answer your question, Madudes, uh, there's a quite few difference in terms of riding ergonomics ng dalawa, no? So, Raider one fifty, Madudes, being an underbone and Yamaha R fifteen M, Madudes, being a sport bike. So, to answer your question, Madudes, oo naman, yes, mas mangalay talaga ang Yamaha R fifteen M. Dala ng karakteristik niya ng pagiging track-oriented na sport bike. Kahit na one hundred fifty-five c c lang siya, Madudes, ay mas malala ang seating position nito compare sa other sport bikes. So expect mo na, Madudes, na mas mangalay ito sa Yamaha R three, Ninja four hundred and other sport bikes na merong mas malaking displacement. Sa mga beginner bikes, Madudes, mas mataas talaga yung seat height niya, mas mababa at much narrower yung clip-on handlebars niya, at saka mas mataas at mas nakaurong din yung foot pegs niya. So expect mo na, Madudes, na pag umupo ka dito sa motor na to, yung bigat mo talaga ay nasa bandang harapan. Which is why bakit madalas mong marinig sa mga tao na sumasakit yung wrist nila, ngalay sa siko, balikat, likod at pati na singit at tuhod mo. Unlike sa Raider na yes, oo nga meron siyang mas mababang clip-on handlebars, but meron naman siyang much reachable at mas relax na foot pegs at mas mababa rin ang upuan niya. Kaya medyo mas slightly upright ang seating position mo dun sa motor na yon. Isa pang dapat mong alalahanin sa motor na to, Madudes, ay yung bigat niya. May kabigatan din to, Madudes, kahit na one hundred fifty-five c c lang siya. So all in all, Madudes, kahit na oo nga mas mangalay ang R fifteen M, kung galing ka sa Raider one fifty, I think madali ka lang naman makakapag-adjust sa motor na to. Yun nga lang, Madudes, syempre kailangan pa rin gamayin ang motor na to. Kasi hindi ito ang nakasanayan nating motor. Now, if you have more question, Madudes, feel free to ask na lang down in the comment section below. And as always, thanks for watching, Madudes, at see you again sa ating next Yes, Jeremes Mes. <laughs>